Guys, no, um, ito pala guys, oh, yung kamay ko. Ano siya, dito lang siya, hindi siya makagalaw. Pero dito naman, makahelp naman siya. Yung ano, dati, yung mga anak kong tatlo, uh, dito sa U K, ako malang nag-alaga hanggang lumaki sila, di ba? Nakakatulong rin siya. Ito lang yung ano ko, yung ako na uh, hindi siya makagalaw. Tapos yung ano ko, yung left ko nga legs, tapos yung mga daliri rin sa ano, hindi rin siya makagalaw, guys. Um, pero pinatingnan ng asawa ko kasi sa Pinas parang hindi siya, ano no, hindi siya, kasi mahal kung ano nangyari. Cerebral palsy, guys. Ito yung naapektuhan sa akin. Tapos yung mata ko dito, parang kung wala akong ano, parang tumitingin ako sa, ano, parang hindi ako tumitingin sa isang tao ba. Minsan nga na ano ako na ang kausap ko lumilingon pa kasi akala niya hindi pa daw, hindi ako, ay, hindi ko siya kinaka, iba yung kinakausap ko. Yan. Ito guys yung ano ko. Yan.